What's up mga idol no for this video mga idol na naputay finish product nat uh, traders so kininga design mga idol no Sim design gihapon sa atong mga ginabuhat so sempre kay atong request sa atong customer is na top ato kini gitupan mga idol so diri sa babaw atong ning gibatasan diri gamay aron mas komportable kung naa kay mga ibutang diri so about naman sa diri mga idol sa tile no so ato sa ning gibatasan og gamay aron nga request sa di sa atong customer kay bahaon kuno sa aron dili sad mabot ang manok sa baha no? Mao na mga idol. So, kini finish product mga idol, requested gyud kini sa ating customer nga trader sa area, sa so, siguro gamay rasa sa diyang area ya, o gamay ra sa diyang nagbutang nga manok, no? So, mao na ron mga idol na siya ipatukan diri sa gawas na pwede ra maturutang tang o si dire. So, ang iyang luwang mga idol, no? So, ang kadak una ni is 22 by 23. So, ang 22 mga idol ni siya ang patuyok, unyang ang 23 ang pababaw. So, mao na siya mga idol sa 3 doors na to, mao ang kadakon. So, balik 66 inches ang katas uniya. So, mao na nga to gibutangan diri pa siya board basta -basta Kaya, you know, sa babaw nga dili siya basta-basta masamad kay no, maglikay ta sa disgrasya kay kaining kay ning princess, mga idol. So, syempre, request sa atong customer nga mag-add og duha ka ganan at ning So, mao sad na siya mga idol. No? So, labaw sa tanan mga idol. Uh, thank you so much sa mga tawo nga nagsuporta sa atong mga video o sa mga nagshare Uh, nasa mga nag-follow, like and share sa itong video mga idol. So, sa mga tao nga gusto sa uh, makamao, o giyon nato pagbuhat, o giyon nga itong idea sa pagbuhat na nga tangkal. So, mauni ni rin mga idol, no? So, nga itong gigamit ang mga idol, o gusto mo makakaton sa pagbuhat, pwede na mo mo sa akong YouTube channel para ma, uh, makakuha mo gaming idea, o giyon sana nga pagbuhat ang tangkal. Kaya karon mga idol, kinahanglan natin nga musunod sa bagong nga teknolohiya, kahit tungod nga rin nga, Nigamit na sila mga high-tech na uh, mga machine, for example, uh, gun and uh, compressor. So, mga tanong mga idol, kung sa itong igamit, bisita uh, bisitahan lang ninyo akong YouTube channel para makabaw mo kung sa itong gamit mga idol. So, thank you so much kay Sir Ronald Baud, no, from Heron Cortez uh, Mandawi. Thank you, sir, sa pagsali. Kung shout-out mo, sir, dagang salamat sa imong pag-order, no. Kung sa mga tao pa na gusto mag-order, PM or call lang nako para atong maistoryahan o tagpila o pila kaluwang inyong orderon mga idol. So, mauna, thank you sad, sa mga tao nga nag ah, nagsuporta nga bisan pa man gani sa ingani lang atong video. Ana ah, ka mo kanunay no nga nag follow like and share tungod mga idol sa inyong pag-share sa akong video. Ah, dako na ko nang pasalamat sa Ginoo kay dili ta no order na agitay pasunod-sunod nga order no. Ah, mauna, na nga grabe akong pasalamat sa mga tao nga nagsuporta o labaw sa tanan sa Ginoo nga gihatagan tagmaing panglawas sa Oradlaw aron nga makapadayon ta sa atong mga bulaton mga idol no og makaprovide jud ta sa atong panginahanglanon sa Oradlaw mga idol so mauna, uh, thank you so much sa tanan nga nagsuporta og maura direko dire mga video mga idol salamat sa pagfollow like and share sa atong mga video labi na sa pagsubscribe sa atong YouTube channel salamat kay mga idol and bye bye